Hi, Mi! Eto lang po yung bakasyon namin sa Ronco Resort. Napakaganda ng resort na to at malinis. Sa Batangas nga pala to mga mi. O nakita niyo naman may dalawang pool, isang adult at isang kids. Tapos meron pang pa-boardwalk. Ayan, o may kubo pa doon sa dulo para pagtambayan niyo mga mi. Oh, very Instagrammable, no? Ang ganda ng tubig dito mga mi kasi mababaw lang siya. Tapos etong kanilang alfresco dining, tapat na tapat ng dagat. O, diba? May parental pa dyan ng floating cottage. Ay, hindi ka dyan mag-worry mga mi kasi sobrang babaw lang niya. As in. O, diba? Kahit mga kids tuwang-tuwa. Pero syempre, pag lumakad ka dun sa malalim, malalim naman, no? Oh my G. Ay, nako mga mi. O siya, magpunta kayo dito. Enjoy!